Yun mga idol, so eto na yung sa island ano po. So eto yung inuna nating kinabitan dito sa sidings niya bago namin ikabit yung sa counter top niya ano po. Ang alambre na ito mga idol, pwede nating ipako ito para mas matibay pa yung kapit.
A few moments later.
Yun mga idol, so na-install na namin ano, naikabit na namin tong pinaka-counter ng island. So nandito mga idol yung sink. So eto yung paraan na ginagawa po namin ano. So pag naikabit mga idol, saka pa lang namin na bubutasan yung para sa sink niya. Ang ginawa namin mga idol bago namin na pinatong ito, so kinat ko na ito doon sa baba, dito sa may gilid. So hanggang dito lang muna yung cut niya. Sa ilalim, para may salubong namin tong cut na ito mga idol, ay ikakat muna namin doon sa gilid niya dito. Then pag na-install, saka namin na tatabasin na ng buo dito sa ibabaw. Yun mga idol, so natanggal na yung sa lalagyan ng sink ano po. So ito na yung butas niya. So common problem mga idol sa mga sink na ganito is yung drip o yung mga pumapatak dito sa gilid niya. So nagkakaroon ng leakage, lalo na pag naghugas na may tubig na pumapatak dito sa gilid. Yan. So para masolusyonan yan mga idol, ganito yung ginagawa namin.
Panunot ta iti namin ano.
So gamit po nito mga idol, yan o. Timpla kami part A, ito saka part B ano po. Yan, so ganito yung ginawa namin ano mga idol. Pinahiran po namin dito sa may gilid ng ating sink ano. Yan. Para makaiwas tayo ng drip o patak mula sa gilid ng sink at ng ating counter ano mga idol. So ganito yung paraan na ginagawa po namin ano.
Yun mga pare, so eto na yun, yung sink na nilagay natin. Yun o mga idol, ito na yung sink na nilagay po namin kanina, ano po. Yan o. So halos yung pagitan nito, itong quartz saka nung sink ay nasa 2 mm po ito. Kailangan po ng spacer talaga dyan. Yan o. And then sa installation ng mga sink na ganito mga idol ay may tatlo tayong sinusunod po na proseso, ano po. So dedepende pa rin doon sa may-ari po, ano. So ang tawag po dito mga idol ay pantay po dito, ano. So ang tawag dyan ay dual mount. Yung nakapailalim naman mga idol, halimbawa po itong quartz na ito ay nakapatong po dito sa ating sink. Ay ang tawag po doon ay undermount. Then meron din pong top mount na sinasabi o yung nakapatong po dito sa ating quartz, ano mga idol, o yung mga counter natin. Yung nakapatong po dito mga idol is top mount. Ito po, yung paraan na ginamit po namin dito ay dual mount o yung pantay po dito sa ating quartz. Ayan, o. And then yung sample mga idol ng aming kanto dito ay binilog po namin siya ng konti, ano po. Ayan o. Nakabilog siya ng konti. Although hindi pa naman final po talaga ito. Abangan nyo po sa next vlog natin mga idol yung ginamit ko dito na materials sa kanyang kanto. And then yung gagamitin namin pang grout po dito sa pagitan ng quartz at ng sink. And then yung gagamitin din po namin dito na pang grout, hindi po grout yung mga gagamitin namin dyan. Abangan nyo po yung sa next vlog natin. Then update pa sa natapos mga idol. Ay itong backsplash, tapos na yan. Then itong sa may sink niya. O dito sa may part po ng gas range.
Then dito pa mga idol sa ilalim po ng barnook, yan, tiniles din po namin yan. Yan mga idol, yung gagamitin namin dito sa mga susunod na vlog naman, yung panggagrout po namin dito.
Duwara kayo tayo. Duwara kayo.
Ayan, no. Then eto mga idol, ito yung binidyoan natin kanina na pinailalim natin yung mga alambre na nakakapit dito sa kanyang riser. So nailagay na namin itong counter ng island. Then yung sa faucet po siguro nito mga idol ay pull out. May kasama po itong ano, may kasama siyang faucet, pero hindi daw yun po yung ilalagay diyan. Then dito ay yung mga takip na lang dito sa sidings niya yung kulang. Then eto yung siroho. Yun mga par. So good for one day pa siguro ito mga idol, kasama ng grout ano po. Ayan. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.